Ito po yung ginagamit namin para panglunas sa ating ano po yung halimbawa may trangkaso ka, yung papuntang trangkaso tapos umuubo ka, ito po yung ginagawa namin ano, panglunas. Halimbawa kung nasa bundok ka or kung saan ka man, ito po yung pang-emergency. Ito po yung dahon. Kahit ano pong klaseng dahon ng kawayan, ang gagawin po nito, hanggang dito po yung ano, pag ilamos mo siya para bumaba po yung kanyang lagnat. Yun lang po ang ano namin dito sa nasa bundok. Lahat ng mga kapatiran natin diyan, kung sino yung may lagnat, ito lang po ang gagawin niyo mga kaibigan namin yan, oh. Ayan, ito po yung kawayan, oh. Yan po ang mabilis na panglunas sa may lagnat or ano, yung papuntang ano, tarangkaso. Maraming maraming salamat po.